Hi guys, now it's day six now. So, pupunta na tayo sa SM. So guys, my na yung parang cups to squeeze na dahandahan na lilalagyan naman ko Coca-Cola sa mga ginggins. Ano No to na parang na Coca-Cola. Kung anong flavor lang gusto mo, guys, na Coca-Cola. Or water, or kung alin lang. Ganun lang po, guys. পেজবাহ Lật sống, guys, I found them. them. Anh like them. I like color I color. Yeah. Okay. seperti yeah. super deep washable marker Value pack takalbih project meal ngdame ah suka so, <laughs> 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 nama oh, oh, oh. <laughs> <laughs> guys gitu nyoba nyo nutella mm. po, guys oh. Look, Look giant toys Ay, nga no Giant toys, 99 This one? Yes Yung panag millionaire na tayo Yes Pwede pag millionaire ka na Buy na natin to me Okay Supagan so mo kasi 私もやってたんですけど、これはで

Super hot pa yan, ha? Hot pa dito, eh. Yan mga i-video. Para stretch pa. So, ano yun? Kastik ka lang mo. Hot yan. Yeah. Help mo siya. Ano ka nito? Yes. Yes. Mm -hmm.

So, mag-color ka na? Yes. Okay. O, so ka na sa vlogs mo habang tinatapos mo yun. Bye-bye, It was day six na. It ends today. Yes, we ends na po. Happy Mother's Day, vlogs! And Father's Day! <laughs>